Hindi ko mo. Ah, tanaw mo.
My friend.
Um, what's her name again? Cynthia?
Michi.
Michi.
Michi, yes.
Oh, lalim. Wow. Tanaw diri to. Diri diri oh, nindota oy.
Dito to oh.
Diri.
Ah, nindota dito uy.
Diri oh, tanaw ta. Wow, ang ganda.
Ha, shit. To, dito. Uy, ali.
Diri lang kayo kay ngadto sa tumoy.
Uy.
Diba? Ganda. Tapos sa kay ana. Sabog. Ay, gahi na sa lagi diri. Ah. Ah. Kagoy nga rin sa kuha yawa. <laughs> Lalim ah. Boom. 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 Hala. Hala. Hala, laluma uy. Tagatuhod. Hala. Lalong kayo. Lalong kayo giyagian ako. Oh. Oh, God. Hala. Laluma uy. Taing sulod. Hala. Look at this guys. Oh. Look at that. Lalong kayo. Grabe. Hello guys, D three on our tour in Armenia. Right now, we're in an Arc of Charents. Yeah. Maganda. Ito lang siya guys, oh. Kasi napakapal ng mga snow, maganda. Nakapaikot siya. Oh.
Вот представьте, поднимаемся, а там
Yan lang siya guys. Tapos pagpunta mo dito, oh, makikita mo itong view. Ang ganda. Say hi to my vlog. Wait lang. Saan naman na sila, uy?
Ayan na siya, oh.
Gerard, Gerard Monastery.
Yes. Welcome to Geghard Monastery Day. Ito yung ano pala, day three, second tour. Ang ganda. You can see. Yan, may mga binibenta. Libre yun. Masarap. Yes. So, naakit tayo sa tuktok. Hello vlog! Welcome to my vlog!
Love. Hello,
Saan, saan, saan tayo ngayon, Toto?
Gerard Monastery.
Hmm. Kumusta naman? Hala, ang ganda.
Yeah.
Tingnan mo. Be careful. Tingnan nyo.
Oh my God, kuya.
Wow. Ang ganda.
Mag-live ko.
This is perfect.
Siguro pag ano na guys, siguro pag pag ano, pag mga dahon, no?
Perfect view. Ang ganda.
Oo.
Perfect view to dito. Ang ganda oh.
Okay, guys.
Tingnan mo.
We are here.
Wow. Akit tayo doon.
Freezing.
Toto, say hi.
Hi, vlog.
Yeah. Welcome to my vlog. Welcome. Geghard Monastery. Ang ganda. Tingnan sa ano niya sa ilalim. Yan. Sige, punta tayo.
Okay, guys.
Akyat tayo.
We are here again. We're live again. We are here in the hills.
Ah, ito yung parang ano niya oh. Ah, ah nasira na. Ang ganda ng view dito. Ang ganda mag-picture dyan. Dong! Uy. Say hi.
Hi!
Anong masasabi mo?
Say hi to my Say hi to my live.
It's magical here.
Hi.
Hi.
Hi, live!
Welcome to your live.
Hi, live!
Ganda.
Hello. Live ka?
Hello. Yeah.
Ang ganda dito.
I'm on live.
Ang ganda dito. No?
Yeah.
Maganda dito, dito guys.
It's so cold. It's freaking cold here.
Highly and recommend, highly recommended.
It's freaking cold.
It's freezing, guys.
It's freezing.
Kaso dapat may shades.
Oh, I left my shade.
Or dapat may shades ka guys pag pumunta ka dito ganitong oras.
Yeah, lala. Next picture, yeah.
Time check is huh?
Picture, picture tayo. Oh, mag-arrive muna tayo.
Uh, quarter to uh, one P M
Wala, one P M na?
Yeah.
Yes.
Almost.
As in?
Selfie muna tayo.
Yeah.
Yeah, sample sa
Okay, sige na. Solo.
Good.
Ka oh, ngisi mo. Ngisi to.
Hi, vlog!
Ngisi daw.
Hi!
Ngisi. <laughs> Wow, ganda. Ganda, guys. Wow. Herod Monastery. Wow. This is perfect. This is perfect.
So, inom tayo guys ng tubig.
Ah, tubig. Unlimited. Ito maganda dito pala, guys. Ah, unlimited yung tubig.
Ang lamig.
Even nandun ka sa city, may mga nakaganitong ano, may mga fountain para uminom ka. Inom tayo ng tubig. Let's see. Grabe, ang lamig. Yan. Ganda. Wow. Yan, parang ito dito. Sapa. Oo nga, parang may, ayun nga. May mga nagtubod nga na tubig. Wow. Yun na tubig, oh. Narinig mo yung mga ano ng tubig. Wow, ayun, oh. Ganda nga. Ito, tubod, tubig. Nagtubod, oo. Pati yung agos ng tubig, maano mo eh. Wow.
Ah. Ooh, dito. Mm. Ay. Baliktad. Guys, it's like, pwede ka magpag-water dyan guys. Baka holy water siya. Galing sa ano siya.
Grabe, unsa kay story ani no? Ay, sorry.
Oh, wait. Bisag five hundred lang. Ano?
forty-five minutes.
Hello guys! Welcome to the Symphony of the Stones. Ang ganda ng mga stones nila. So bababa kami dyan. Let's see guys. Here we go guys. Pababa na po kami guys. Hala. Wow. Tingnan nyo guys oh.
Hinay lang, uy.
Ang ganda guys oh.
Ginahupak ng bibig.
Nung ilalim niya, ilog. Mas maganda to pag ano siguro, walang snow. Kaya ma-emphasize mo yung ilog, yung mga bato-bato. Yan, bato. Ganda. Welcome to the Symphony of the Stones! Wow! Yes, mga stones na guys. Oh. Ganda.
Lang good, oh, silver.
Hmm.
Ayan.
Yung bahay ng ibon.
Wait. Ba, ba. Wait lang. Ice cream.
Russian. Yeah, say hi! <laughs> Ano masasabi mo, Toto?
So cold.
So cold. <laughs> Ang ganda ng view dito.
Ikat mo na lang.
Ano yan? Uwi na tayo guys. May isang ano pa tayo. Isang uh, destination pa tayo. Ano kayong Garni of Temple?
Ah, Garni.
Gani of Yung mga wines, oh.
Hello. Wine. <laughs> Here.
Falls. Mini falls. Pwede ka uminom dyan. Sarap yan. Okay.
Ma makaligo ka pa
<laughs> O, syempre naman. Maganda to for summer guys. So ngayon, wag muna.
Oh, picture picture. Yan, nakakanin lang ko.
Paakyat tayo guys. Akyat, akyat.
Ba't kaya ito kay may dollar siya?
Welcome to Garni of Temple.
Kasi na.
Uy, careful. Welcome to Temple of Garni.
Journey kaya po.
Garni Temple. Be careful guys. There's a melting water, melting water, melting ice there.
It's uh, slippery.
Wow, ang ganda nga.
Pero appreciate ko siya.
Ooh, ang ganda guys.
Birthday.
Ooh.
Diba?
Okay.
Nagdarham, may nakita dito.
Ah.
Lapitan natin siya guys. Ganda. Tingnan natin yung nakakapalibot sa kanya. Ang ganda nga. Ito, grabe. Ang ganda. Sa tuktok tayo ng bundok. Akyatin natin siya guys. Ah. Ayun. Ikutin natin. Ano ang bundok? Yun. Ang ganda. Yung mga view doon.
Sa loob pala. Dito siya sa loob. Let's go na! Picture! Real structures of Garni. Done for the day!
Wala na kuan?
Kumusta man ang tour, guys? Or, kumusta ang tours?
Dito, dito itong video nila nila ano.
Good? Ito, kumusta ang tour?
Good. Very good.
See you next time, guys.
Very good.
Nag-enjoy talaga kami, guys.
Yeah, it's worth it.
It's worth it.
Worth to spend.
Ano pang hinihintay nyo?
Alright na!
Arat na! <laughs> Bye-bye! Our tour's done. Say hi, bro. Hey. Say hi, guys.
Hello, vlog!
Hello, vlog. It's Dudong. Uy.
Palpak na yung mga.
Pak na siya. Republic Square. Wow. Marriott. Wow. Ito, mga fountain to siya, guys. Pag walang ice. Walking.
Dati ba no, sa Dubai, ay sa Saudi, ano ato na feel, no?
Walking on the street.
Nakalawig.
Mm.
Oh, ano, di na absent.
Say hi, guys.
Di na absent to. Ah, nine pa day. Ako na, of course.
Mig. Hi, guys. Kapoy baktas?
Hello.
Tanapod mo. Ah.
Hi.
Nagilak. Hilak mo.
Hello.
<laughs>
Oh. Ay!
Oo, di ba ang ganda?
Sige, picture dito ko ba?
May suga. Mas nice may suga.
Full house. Full house sila.
Full house.
Hindi three banda no. Ay, ito na.
Kita uy.